Oh, panalo. Lahat dito may freebies na. Kundi mountain bike, two wheels e-bike.
Yes, tas may extra special.
Para ka na rin bumili ng dalawa, ma'am, no? Sa babayaran mong isa.
Yeah. Mm-mm.
Ayan.
Eto, Sir Edwin, kung naghahanap ka naman ng parang maala kotse at maala princess yung loob, o kita mo naman yan si Levi, si Levi Car.
Ayun. Ang forma, oh. Levy car, ayan.
Si Levi natin na naka sixty volts, twenty amperes, one thousand five hundred watts na rin siya.
one point five watts na.
seventy-five thousand lang to, napakaganda na niyan. O, para ka ng princess dyan.
Ang ganda ng forma. Oo.
O, tingnan mo naman sa likod.
Pati yung kulay ng pintura, ma'am.
Tsaka close yung likod niya, parang naka-tricycle. May butas lang sa taas na window.
Ay, ay, oo nga, no. Oo, galing. Galing, ganda, oh.
May trapal na siya, may roof light, meron na rin siyang free two wheels e-bike at lahat ng freebies na binabanggit natin.
Two wheels.
Sampung freebies yon.
Ayun.
Tapos ito, for only seventy-five thousand, maiuuwi mo na.
seventy-five lang. Napakaraming freebies.
Yes. Napakarami nating freebies dyan.
Meron ng two wheels, may M T B, at lahat ng mga binanggit kanina.
Ito, Sir Edwin, meron tayong ganito, si Amber natin. Si Amber na naka sixty volts, twenty amperes, one thousand two hundred watts.
Amber.
Maa-avail mo lang, may extra tire na yan, trapal. Meron pang free two wheels e-bike, ma-avail mo for only fifty-five thousand.
fifty-five lang.
Yes.
Ayan yung nagbabudget.
Yes. Tapos, ito naman, Sir Edwin, ang bongga nito. Kita nyo naman. Kung gusto mo ng four wheels pero throttle type, pero yung maangas yung datingan, ito na yon, ang lapad nito.
Ito. Throttle. Oh, ang ganda ng ano. Ay, manibela. Saka mababay harapan, no?
Mababa lang siya. So, perfect na perfect talaga siya.
Hmm. Ibang klaseng forma.
Yes. At saka may big basket yan sa likod, Sir Edwin.
Design. Ah, sa likod ayun. Tanaw na tanaw, oh.
Mm-mm.
Ayan. May trapal na rin.
Si Sunshine four wheels natin na version one, ito yung si Sunshine. Um, sixty volts, twenty amperes, one thousand five hundred watts. Ang bongga nito dahil maa-avail mo lang to sa halagang sixty-five thousand. May free two wheels e-bike at lahat ng freebies.
sixty-five thousand.
ten freebies.
Iyon.
May ten extra freebies pa.
Grabe, panalo sa freebies.
Yes.
Lahat pala to meron.
Tapos ito yung mga si ano natin, si Icos e-bike natin.
Icos e-bike naman to.
fifty-five thousand lang yan.
fifty-five. Anong watts yan, ma'am?
May free mountain bike, sixty volts, twenty amperes, one thousand two hundred watts.
one two watts.
Tapos may free mini fan, meron trapal. Tapos may free mountain bike ka pa, fifty-five thousand lang yan.
May mountain bike. Okay.
Ito rin, si King Voltron natin.
King Voltron naman to.
For only fifty-five thousand lang rin. Itong mga to, price range nito is fifty-five thousand.
fifty-five thousand. Yan. fifty-five. May mga ano yan, freebies, ma'am, na M T B.
Yes, lahat yan may freebies. Yes.
Panalo.
Siyempre, Sir Edwin, hindi lang tayo puro mga family, family e-bike. Meron tayong mga pang single e-bike. Ayan.
Single.
Starts at ten thousand nine hundred ninety-nine.
ten nine, oo.
Meron ka ng single e-bike. Naka forty-eight volts, twelve amperes, three hundred fifty watts.
three hundred fifty watts. Ayan. Ma'am, ito yung mga freebies ng mga four wheels.
Yes, ganyan.
Ayun.
Napakarami yung kulay na pwede mapagpilian. Lagi tayong nag-a-assemble, ongoing yung assemble natin ngayon, no?
Oo.
At syempre, papakita natin electric muna tayo ngayon, ha? Ito naman, Sir Edwin, yung ating mga Mio Fino inspired na two wheels e-bike. Ayan, para ka na talagang nakamotor dito. Yung size niya, pang size na ng motor.
Ayan. Maraming gumagamit nito, estudyante, ma'am.
Yes. Naka sixty volts, twenty amperes na ang battery. Pwede perfecto panghatid sundo sa mga junakis niyo o kaya pamasok sa trabaho. Upgradable din ang battery niya, so pwede kang mag-upgrade.
Ah, ma'am, ano ba yung pag in-upgrade, bago bilhin, kung gusto mo upgrade, pwede na.
Yes.
Mas makata-, makakatipid.
Pwede rin, yes. Yes, oo.
Kesa yung nabili mo, inuwi mo, tapos sa upgrade mo, oo, nagamit na.
Oo, kasi nandun na yung battery nun, no? Or upgradable na siya. Tapos marami kayong pwedeng kulay na mapagpilian. Starts at twenty-five thousand pesos.
Blue. twenty-five thousand lang, oh. Tapos may top box na.
May free top box na siya at free side mirror.
Ganda. Ganda ng forma.
Pwedeng na yan pangregalo sa self nyo.
Oo, sa girlfriend, sa self.
Ayan, syempre meron din tayo dito, Sir Edwin, sa mga hirap mag-balance. Perfecto sa ating mga senior citizens, sa ating mga P W Ds, or kaya sa mga pregnant mommy na gusto pa rin maghatid sundo sa kanilang junakis.
Ayun.
O, ito, para sa inyo, three wheels natin na motor type.
Three wheels, ayan. Yan yung mga...
Yan yung mga three wheels natin na motor type. Sir Edwin, marami yung design.
Oo. Ah, iba-ibang design pala to.
Ayan, merong mas mini size lang, mga pang girl, may pang babae.
Mm-mm. Lapitan nga natin para makita nila. Ayan, di tayo makasingit sa dami ng unit.
Yon.
Ito, ma'am, oh. Ito, design pambabae style, oh.
Yes.
Three wheels yan, ha. Ayun, sa likod nakita nyo.
Three wheels, dalawa yung gulong sa likod.
Tapos, ito rin. Oh, yan din, oh. Tapos, ang ganda ng top box niya, parang speaker. Yung pula.
Yes, merong mas bigger yung size.
Ito, mas malaki. Yan.
So, pwede siya sa babae, pwede sa lalaki.
Ito, pang senior.
Ayan.
Ito, mas malaki tong dalawa na to, ma'am.
Sa senior P W D.
Oo, magkamukha lang to.
Yes po, magkaiba lang ng kulay.
Iba lang yung design. Saka,
Starts at thirty thousand. Starts at thirty thousand, meron ka nang makukuha na three wheels motor type.
ayan. Pili ka, start at thirty thousand. Gaganda. Ilang watts to, ma'am?
Naka one thousand five hundred watts na.
one five watts na siya.
Yung iba dyan, two five watts. Iba-iba po.
Ayun. Price start at thirty thousand.
Meron din tayo mga mini three wheels dito, Sir Edwin, na with roof. Ayan. Yung mga mini three wheels natin na with roof.
Ayan.
Ayan, iba't ibang design, iba't ibang klase, at iba-iba rin yung specs niyan. Start, price starts at thirty-five thousand.
Uh, thirty-five. Ito yung mga natatransform, ma'am.
Yes, yung mga transformer style natin.
Ayan. Ayan. Iba yung mga senior. Ito gusto.
Yes.
P W D. Ayan. Iba-iba. Pili lang kayo. Price start at thirty thousand. May mga e-bikes. Mountain bike.
Yes, syempre Sir Edwin, bodega pa rin tayo ng mga bisikleta. Kaya kita nyo naman, meron tayong iba't ibang klase ng bisikleta, magmula sa mountain bike, road bike, fixie.
May Aiko pa, oh.
Yes, iba't ibang klase yan. May alloy at may carbon steel.
May pambata. Price start at ano to, ma'am?
Sa pambata natin, Sir Edwin, eto, pakita natin to.
Yung mga size twelve natin, Sir Edwin, na character bike.
Ito, character bike.
Kita nyo naman, may Mickey Mouse, may Labubu na trending Labubu natin. Pambabae, panglalaki, iba-ibang kulay, available yan sa atin. Price starts at one thousand five hundred.
one five lang. Ayan, sa mo, ang mahal nito dito, one five lang.
Eto, Sir Edwin, size sixteen naman.
Price start.
Ayan, kita nyo naman yung forma nung ano natin, no? Naka-skin wall na yung gulong.
Oo, ganda. Ayan, oh, yung mga anak nyo, oh.
Tapos, makulay na yung rims.
Oo, yung mga...
Ah, rim set niya. Ay, yung ano niya, ano ba to? Spokes. Oh, kita mo naman.
Oo, yung spokes niya.
Tsaka yung rims niya may mga kulay. Sobrang dami niyo mapagpipilian sa pambata.
Ang ganda, no?
Sa size sixteen natin, price starts at two thousand five hundred.
Oo nga.
May size sixteen ka na.
two five, size sixteen. Pag mas pambata,
Dito, Sir Edwin, may size twenty tayo. Ayan, oh, yung mga B M X tsaka yung mga mini mountain bike.
ito. Oo.
Ayan.
May one five,
Ongoing yung assemble natin. Size twenty starts at three thousand five hundred.
three five naman.
Tapos yung mga adult mountain bike natin, size twenty-six, starts at three thousand eight hundred. Meron na kayo.
three eight, ayan, no? Pili na lang kayo dyan. Dayo kayo rito. Ayan.
Tapos, Sir Edwin, meron tayong alloy road bike starts at five thousand five hundred.
Ito, road bikes. Yung mga mahilig sa road bikes. Prices tatatano to, ma'am?
five thousand five hundred.
five five lang, oh. Ganda.
Siyempre, Sir Edwin, meron din tayong mga fixie.
Pixie, ayan.
Ayan, may fixie tayo na alloy at steel. Starts at three thousand five hundred.
three five Pixie, oh.
Dalawang klase ng fixie yan, no? Meron parang ganito yung bar, tas ito yung handlebar ng isa straight.
Oo. Ayan. Pati mga accessories, kompleto rito, ma'am.
Kumpleto rin po tayo sa pyesa ng mga e-bikes at nandito na rin po yung pyesa ng mga bisikleta natin. So sa mga naghahanap ng murang pyesa ng bisikleta, available dito. Pakita natin, Sir Ed.
Ayan. One-stop shop pala talagang I C O S.
Yes. Ito, Sir Edwin, kasalukuyang inaayos natin ha. Kaya hindi pa, hindi pa maayos.
Ay.
Pero once na naayos na natin at na-display, ayan, so nandito yung mga pyesa ng bikes natin.
Ayun. Oo. Pwede ka palang papasok ka rito.
Yes, aayusin, inaayos kasi.
Parang mag-groceries ka.
<laughs> Yes, o di ba, mama?
Oo nga, kompleto.
Ayan, napakarami nyo mapagpipilian dyan. One stop shop.
Oo.
Mga rims, tapos mga gulong, available yan. At syempre, meron tayong, um, anong tawag doon?
Ayan, yung mga namumblema sa mga gadget, gadget, ay ano, ga-, mga parts.
Meron tayong magre-repair at mag-i-install niyan. Ayan, mga, mga spokes, available po yan, handlebar.
Ayan. Ayan, tayuan ng mga e-bike.
Yes, mga gulong.
Kompleto.
Kompleto tayo dyan, Sir Edwin. So, available na po yan dito sa ating Tondo branch.
Ayun.
Ayan, syempre, para hindi mainip ang inyong mga Junakis pag namimili kayo dito sa amin, meron din para sa kanila. Magmula sa mga babies, mga newborn, ayan, meron tayo dito. Kita mo naman, no?
Ay, oo nga, no.
Meron tayo ditong stroller. Starts at two thousand five hundred lang yan.
Stroller. One, one top shop.
Meron din tayong mga walker pag naglalakad na sila.
One, one stop shop talaga. Ayan, oh. Oo, ito, pag malaki-laki ng konti si Akio.
Ayan. <laughs> May walker na rin tayong available, mga kiddie bikes, pang bata talaga.
Anak ni Ma'am Aiko.
Ito mga electric din yan, Sir Ed.
Ayun.
Ayan, meron tayong Ferrari car.
Kompleto, oh. Ayan, oh.
Ang ganda yan kasi electric. Ang ganda nito, Sir Edwin, no?
Itong forma, oh. Ayan.
Ito, pwede adult dito.
Sa adult, pwede yan.
Tapos, meron tayong forty-nine C C. Ayan, de gasolina.
Uy, ang cute naman, oh.
Ito, de gasolina na to, Sir Ed.
Ayan, kompleto pala, oh. Mga pag-abang bumibili kayo e-bike, nagpapabuo, pwede nyo pasyal yung anak nyo rito.
May Ferrari. Yes. Tapos, ito, ma, ma, ano rin to, bike rin to, Sir Edwin.
Ayan.
three thousand eight hundred. Tumutunog yan.
Ayan. Uy, galing.
Pero, ma, ano siya, bisikleta.
Bisikleta siya.
Motor style. Meron din tayo rito mga ganito.
Ito. Ayan, mga palaruan. Ayan, paraiso ng bata.
Yes, seven thousand. Yes, eight thousand five hundred set na yan. May basketball, slide.
Ayan, galing. eight five lang.
Sa mall, magkano yan? Pero sa atin, presyong bodega lang.
Mahal yan, oo.
May basketball pa rito.
Ayan, oh, kompleto, oh.
Ayan, napakarami niyan, Sir Edwin. May, uh, anong tawag dito?
Ayun, sa taas, meron din.
Scooter, starts at one thousand pesos.
Oh, ayun pa pala, oh.
Tumutunog na yan, umiilaw na yan.
Ayan, oh.
Ayan, electric lahat yan, Sir Edwin.
Mm, galing.
Sobrang dami nilang mapagpipilian. So, kung meron kayong reregaluhan, mga anak nyo, mga pamangkin nyo, or yung mga inaanak nyo, pwede na kayo pumunta rito. Lahat dito, mall quality, pero bodega price po tayo. Ito yung Happy Kid by Icos naman.
Ayan, Happy Kid by Icos.
Happy Kid by Icos. Ayan. Siyempre, nandun yung ate. Dun sa corner na yon, dun yung ating mga bike parts.
Yung, ah, mga parts.
<laughs> Dito naman, dito sa mga pang-kiddie toy cars and motor, motor cars, motor toys and uh, toy cars.
Pang-kiddie, ayan.
Ayan.
Ayan, tignan mo, naikot natin, di natin akalain may nakatago palang mga stall-stall dito.
<laughs> May stall.
<laughs>
<laughs> Doon yung stall nung sa mga pyesa ng bike.
Oo.
Diyan yung stall pang bata, andun yung mga mga stocks natin.
Ayan. Doon naman, oo, ayan.
O, kita mo, Sir Edwin, sobrang dami nilang mapagpipilian dyan. Tapos dito naman yung stall ng mga pyesa ng e-bike.
Oo, dito naman. Ayan, kompleto talaga.
Ayan. O, diba? Kompleto.
Ayan, kaya bisita na kayo dito sa Icos.
One-stop shop. Kaya sa mga naghahanap dyan, Sir Edwin, bumisita na kayo sa aming bodega. Located kami sa three two two C Dayao, Balut, Tondo, Manila. Nagde-deliver po tayo nationwide sa buong Pilipinas. Pwede namin kayong i-assist via tracking services o kaya naman ay cargo. Kung malapit lang kayo, nagde-deliver kami cash on delivery nearby provinces, nearby areas. Ayan, kaming bahala sa inyo. At syempre, lahat ng mga nabanggit natin, pag napanood nyo to kay Sir Edwin T V, maiuuwi mo lahat ng mga special freebies natin. <laughs> One-stop shop na to, kaya mula sa chikiting hanggang sa mga seniors natin ay pwedeng-pwede dito. Ayan.
Ayan, sa saka yung mga magdi-deliver sa kanila, ma'am, no? Si Sir Jello, saka si Sir Jun.
Yes, di ba? Oo, tsaka si Sir June.
Minsan sumasama pa tayo na babae.
Yung mga mababait natin, delivery.
Tsaka may demo sila.
Yes. Free, free demo po yan.
Kompleto, no?
Cash on, yung mga cash on delivery natin, free demo na po yan. Kaya sa mga nag-hesitant na baka ma-scam sila, pwede kayong magpa-C O D sa amin.
Ayan, si Sir Jello, si Boy Muscle yun, no?
Ayan. <laughs>
Tapos si Sir Jun, si Boy Kalbo.
Boy Kalbo. <laughs>
<laughs> Joke lang.
Ay.
Ayan, kaya pang hinihintay nyo, nakaw, sumugod na kayo. Sobrang mura lang.
Thank you, Maiko.
Thank you, Sir Edwin.